Gusto ko sana pumunta doon sa medyo <clears throat> yung tuyong-tuyo na. Kaso ang init. Hindi ko kaya yung init. Maya-maya na lang konti. Pag medyo malilim na, makapunta ako. <clears throat> Ano? Doon. Ah, mahina rin signal. Parang hina ng signal.
Pero okay na rito, patambay-tambay na lang ako rito yon mga kabundukan. Aha. Mainit kasi. Hina ng signal. Naka-data lang kasi. Ba talaga yung wifi ang gamit? Pero mainit. Talagang mainit. Hirap pumunta doon, mainit. Maya-maya makulimlim na. Makapunta doon. Laki sana ng ano. Tawagin dito sa amin to hunas. Hunasan. Ba, kating-kati. Punta ko doon, baka wala naman ako makuha. Ha. Kasi ang init. Ito na lang ako. Magpalilim muna ako, magpalilim. Kaya ang sobra init. Ano, klarong-klaro dito ang Siquijor Island. Tapos ang Selinog Island. Tapos yung Negros. Yan, makikita kahit pa paano. <clears throat> Ang hina ng signal talaga pag data lang gamit. Nandito kasi ako sa <laughs> karagatan. Nakaharap ako sa karagatan. Harap ako ng Siquijor Island. four million. Mega love shout out. Thank you so much. four million.
Thank you, thank you, thank you. five million mega mega love shoutout po everyone. Thank you, thank you, thank you. <clears throat> Ito lang ako mag-live. Update, update. Sa gitna ng karag dito sa karagatan. Punta sana ako doon sa unahan doon. Kaso medyo mainit pa. Masakit sa aking mata. Kaya sana ng katawan, problema yung mata ko, nasisilaw. Kaya dito na lang muna ako sa tabi. Magpalilim. So ang hina ng signal ko. Hina talaga ng signal. Yan o. five billion, two thumbs up. Thank you, thank you so much. Thank you so much everyone. Mega mega love shout out. <clears throat> Meron bangkang di motor, ayan oh. Pwede na siguro pumunta doon. Medyo mali, makulimlim na, malilim-lilim na konti. Ano kasi ang oras na ba? Mag alas singko na pala, four forty-seven. Ayun, tuyo sana. five million, mega mega love shout out. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you so much. Ito kasi oh, mga mangrove to dito, mga mangrove. Kaya pag medyo tumaas ang dagat, may mga isda na malalaki pupunta rito pa lalapit dito sa baybayin. Tapos pag pag kati na, ah, malaki chance na mahuli sila doon sa fish trap na yon. Sa tatay ko, pagmamayari ng tatay ko yan. Kaya kahit pa paano, may maulam-ulam. Pagswertehin, makabinta din.
So ang init. Ah, sama ng ano, signal, pangit. Pangit talaga ng in- signal ko, nakadata lang. Ah, wala talaga oh. Oh, paikot-ikot yung bangkang di motor. Siguro na ano yan. Na mahinihila, naghihila-hila lang yan. Yung bangkang di motor. Ah, sama talaga ng signal ko. Hindi talaga maganda. <coughs> Excuse me po. Bahing na.
Ano? Init na naman. Sus, di talaga ako makapunta doon sa unahan. Kasi ang init. Okay sana sa balat kaya. Problema yung mata ko. Yung silaw, silaw na silaw. Ayaw kong pumunta. Grabing init.